Good morning. Ang lakas ng bagyo namin dito.
Yung ingay pala na naririnig nyo sa background ko, iyon na yung ata yung bagyo na dumating dito sa Hong Kong. Tumawag pala sa akin ang mga amo ko at mag-ingat daw ako dito sa Hong Kong dahil nga mag-isa ako at wala akong kasamang amo. Sinabihan din ako ng amo ko na itinaas na daw sa Signal Typhoon 10 ang bagyo dito ngayon sa Hong Kong. Kaya kung sakaling maiisipan kong lumabas ay magdoble ingat daw ako. Kababangon ko lang pala sa higaan dahil nga sa pagtawag ng amo ko at naiisipan ko na i-check itong kwarto nila at banyo. May kumakalabog doon sa exhaust fan ng amo ko sa banyo nila pero hindi ko alam kung ano yun. Sa ngayon, maayos pa naman yung bahay ng amo ko at walang problema. Kaya maghihilamos na muna ako at magtu-toothbrush. Pagkatapos ko nga palang mag-toothbrush, ay iinom muna ako ng maligamgam na tubig at saka ako iinom ng kape. Hindi ko pa pala alam kung anong plano ko ngayon. Ngayong araw pala na to ay day off naming mga katulong. Pero dahil nga natapat na malakas ang bagyo, hindi ko alam kung anong plano ko. Naisipan ko nga palang magluto ng noodles at kumain ng almusalan dahil gusto kong bumaba at tignan kung anong nangyayari na sa labas. Dahil nga wala naman ang mga amo ko at pinayagan naman akong bumaba sa mall namin sa baba, naisipan kong mag-asikaso. Pagkatapos kong kumain ay sisilipin kung anong nangyayari sa baba. Nakasarado pala yung main gate namin sa taas, so dito kami sa mall, sa parking lot, bumaba. Pero tingin ko naman may mga tao pa rin na nag-standby dito sa mall namin kasi marami akong nakakasalubong na tao.
Sarado lahat pero ang daming mga Pilipino na walang sariling kwarto.
So dahil nga wala naman ang mga amo ko at chismosa naman ako, gusto ko talagang makita kung ano nangyayari malapit sa Central. Gusto ko rin bumili ng kahit anong pagkain na pwede kong i-stock sa kwarto ko habang wala ang mga amo ko. See, kahit may bagyo pa dito sa Hong Kong, marami pa rin Pilipina ang lumalabas at nag standby sa ilalim ng ulanan. Marami pa rin taong nagkalat dito sa labas kahit na malakas ang bagyo. Tingnan mo nga si ate, nagsasayaw pa ng TikTok.
<laughs> Itatry kong silipin yung paboritong tambayan ng mga katulong dito sa hagdanan. See? Kahit malakas ang bagyo, marami pa ring Pilipino ang nakatambay sa labas. Bakit? Dahil wala ngang mga kwarto. Kaya totoo talaga yung sinasabi nila na swertehan talaga sa mapupuntahan mong amo o swertehan din talaga kung malaki ang bahay ng amo. Ganito yung mga pinagdadaanan ng kapwa ko Pilipina dito sa Hong Kong. Imagine nyo, ang lakas ng bagyo, ang lakas ng hangin, pero ang dami sa kanilang nakatambay sa tabi-tabi. Nakakaramdam ako ng awa sa ibang Pilipina.